Pumasok na ba sa isip mo na pwedeng maging isang serial killer ang isang madre? Pag iniisip natin ang salitang madre, ang pumapasok sa utak natin eh, isa itong instrumento ng Panginoon para magpalaganap ng kabutihan sa mundo. Ngayon, gusto kong tignan nyo itong mga larawan ng babaeng tinatawag na si Mother Mariam Soulakiotis. May nararamdaman ka bang takot o kakaiba sa mga larawan niya? Paano kung sabihin ko sa'yo na ang alagad ng simbahan na ito ay isa sa mga sinasabi nilang pinakademonyong tao sa buong mundo? Ang kwento natin ngayong araw ay si Mariam Soulakiotis, ang madreng serial killer na pumatay ng one hundred seventy-seven katao daw. Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Maganda yung question of the day natin sa dulo ng video na to ha. Sagutin niyo yung question of the day para sa mga gustong sumali sa giveaway. At promote ko lang din po yung aking Instagram. Binibuild ko yan ngayon. Doon po nagme-message sa akin. At doon ko binabasa lahat ng mga nagre-request or nagsasuggest ng mga content. Message nyo lang ako doon. Pwede nyo ring i-comment sa ilalim at itag nyo ako kung ano yung mga kinakain ninyo habang nakikinig sa kwento natin. Umpisahan na natin yung kwento ha. Noong nineteen forty, sinasabi nila na ito yung modus operandi ni Mother Mariam Soulakiotis. Madalas daw, naghahanap siya ng mga mayayamang babae. Hinihikayat niya itong mga babae na to na sumali doon sa kumbento niya. Ngayon, pag nandun na sila sa kumbento, alam niyo ba na yung mga babaeng to, eh tinotorture niya raw. Ang tanong ngayon, bakit kailangan niyang torturin? Nagtitrip lang ba siya? Alam niyo, ginagawa niya daw to para mag-donate sila ng mga kayamanan nila sa monasteryo. This is where the conflict lies. Kasi Naniniwala ako no na para sa monasteryo yung ginagawa niya, pero alam niyo yung sinasabi nila na the end does not justify the means. Gumagawa ka ng bagay para sa kabutihan pero kasamaan yung ginagawa niyo dito. May conflict talaga to. However, hindi dito nagtatapos yung kademonyuhan ng madreng ito. Kasi kapag nakuha niya na yung donasyon, ini-embezzle niya raw yung pera. At sa ibang kaso pa, pinapatay niya itong mga donor na to. Ito ngayon yung tanong natin ha. Paano siya napunta sa ganitong sitwasyon ng buhay niya? Paano siya napasok sa simbahan? At bakit sa simbahan siya pumapatay ng tao? Sobrang weird lang. Pero para malaman natin yan, kailangan na kilalanin natin si Mother Mariam. Magbibigay lang ako ng kaunting spoiler sa kwento bago natin ipagpatuloy ha. Kasi kahit marami nagsasabi at nagpapatunay ng mga krimen na ginawa niya, marami pa rin ng mga followers niya o yung mga madre at mga tao ngayon ang nagsasabi na inosente siya. In fact, vinevenerate pa rin siya bilang isang santo. Siguro, ibibigay ko na sa inyo yung reaction nyo dyan. Kayo nang bahalang humusga pagkatapos ng usapan natin ngayong gabi. Ito ang iba pang mga larawan ni Mother Mariam Soulakiotis. Ipinanganak siya noong eighteen eighty-three pa, napakatagal na, sa Keratea, Greece. Napakagandang lugar. Nakita ko. Siya ay isang abbess. Sinearch ko kung ano yan, no? At ang ibig sabihin pala niyan ay siya yung head nung abbey para sa mga madre. Siya yung punong madre, if that makes any sense. Sinasabi na ang pinamumunuan niyang kumbento ay, sana tama pagkakabanggit ko po, no? Panagia Pefkovonogiatrisa Monastery. Sa Ingles, ang ibig sabihin daw niyan ay Convent of the Virgin in the Pines. Malapit lang din ito sa Keratea, Greece, kung saan siya pinanganak. Marami ring nakakakilala sa kanya bilang Mother Rasputin. Kaunti lang daw ang nalalaman tungkol sa pribadong buhay niya bago siya maging isang Orthodox nun. Ang alam lang nila, eh dati siyang nagtatrabaho sa farm o bilang isang factory worker at ang pangalan niya noong pinanganak siya ay Marina. Yun lang yung alam nila. And despite all these issues surrounding her life, yung childhood home niya, ginawang isang building ng monasteryo na nakalocate sa seventy-one Megalou Alexandrou Street. Eto na ngayon. Kilala na natin kung saan siya nanggaling. Okay, Kuya Claro, paano siya napasok sa simbahan? Sabi ko nga, wala masyadong alam na detalye sa kanya, pero nag-umpisa siyang makapasok sa simbahan bilang isang madre ng G O C o Greek Orthodox Church. Habang madre siya dito, ganito yung paraan para makaakyat siya doon sa posisyon niya.
Nakapalagayang loob niya yung mga religious superiors niya, yung mga boss niya ba. Isa dun sa mga superior niya ay si Bishop Matthew Karpathakis ng Vrestena. Importante sa kwento to ha. Si Mother Mariam, Mother Mariam yung tawag sa kanya nung nag-umpisa siyang maging madre. Ngayon, dahil follower siya nitong si Bishop Matthew at kapalagayang loob siya ni Bishop Matthew, sinabi niya, Mother Mariam, tulungan mo kong buuin ang Panagia Pefkovonogiatrisa Monastery. At ginawa nga nila ito noong nineteen twenty-seven. Ang sabi, ginawa daw nila to sa kadahilanan para i-honor yung tinatawag na Presentation of the Virgin Mary. Sabi rin nila na isa sa mga dahilan kaya nila ito binuksan eh para mag-offer ng tuberculosis treatment. Kasi ayon sa mga kwento-kwento, syempre may health benefits daw yung dahil sa matataas na kabundukan sila at dahil hindi naman lahat kaya magbayad ng pang-ospital, di ba? So diyan sila bilang alternative. E totoo naman, di ba, na pag masarap yung hangin na ini-inhale mo, so baka yun din yung dahilan nila kaya nila ginawa yun dyan. Anyways, itong tuberculosis treatment na to, eh may role din, no, sa mga krimen na gagawin niya. Mapapasok din yan. So simula nun, ito dito na mag-uumpisa yung totoong kwento ha. So lumalaki ng lumalaki yung isang maliit na monasteryo lang nila mula sa isang kaunting building lang, no? Nag-expand na nag-expand na nag-expand yung mga lupa, nagkaroon ng mga kagamitan, lumalaki yung mga buildings, and doon na nga nag-umpisa yung issue. Kasi habang nakikita na lumalaki to, may mga tao, no, na nagtatanong-tanong, teka, paano nila nakukuha yan? Mga madre lang naman sila. Saan nila nakukuha yung pera? And it's a valid question, di ba? Kasi sa mga churches, syempre, di ba, donations lang naman ang kinikita, no? Para doon sa mga pangangailangan ng simbahan. Anyway, isa sa mga nagtatanong-tanong niyan ay ang Greek author na si Nina Koletaki. Sabi niya na sa hinaba-haba ng history ng monasteryo, wala daw legal na eksplanasyon kung paano nakuha ng mga madre yung pera para bumili ng mga mamahalin na property. Mamahalin ha, lupa yun eh. Pangtayo ng mga buildings. Hindi yun basta-bastang pera lang. Anyway, eto yung listahan ng mga madre nung magbukas ang monasteryo. Marami sa kanila, may kinalaman din dun sa krimen ni Mother Mariam. Iba sa kanila, magiging biktima. Mamaya, i-explain ko sa inyo. Iisa-isahin natin sila.
Ito yung mga founding nuns ng monasteryo. Una, si Marina Mother Mariam Soulakiotou, si Irini o si Sister Efrosini Mendrino, si Sister Maria o Macaria Sangari, Sister Panagiota o Dionisia Vonisaku, Sister Maria Fameli, si Sister Asimina o Seni Tampakaki, si Sister Eleni o si Singliktiki Karpasaki. Ang tanong ngayon, paano mag-uumpisa yung mga pagpatay-patay na ginagawa nitong si Mother Mariam? Ganito aangat yung kapangyarihan niya. Alam mo, mapa-church, mapa-gobyerno, mapa-pamilya, mapa-friendship. Pag may mga taong tumataas o nagkakaroon ng kapangyarihan, hindi malabo na marami talaga sa kanila ang inaabuso ang kapangyarihan ito. Ganito makukuha ni Mother Mariam yung kapangyarihan niya. Anyway, babalik tayo noong nineteen fifty. Nitong taon na to, ganap na siyang pinangalanan bilang abbess ng monasteryo. Na-discuss na natin kung ano yung abbess. nineteen thirty-nine, kaya din kinonsider siya, no? Kasi nineteen thirty-nine pa lang, syempre nakikita na rin, no, na ginagawa niya lahat ng trabaho doon sa monasteryo. Ngayon, ng mga panahon na to, nakikita nila na tumatanda na si Archbishop Matthew. Archbishop na siya at that time. seventy-eight years old na siya. Matanda na talaga. At nakikita nila na kumbaga parang nagde-decline na yung health niya. Hindi niya na nagagampanan yung mga pang-araw-araw doon sa simbahan. Sabi niya, sige, total, nagagawa mo naman lahat at ikaw ang kasama kong buuin to. Ikaw na munang bahala dito. Sabi niya, sige, asikasuhin mo na lahat. Until yung decline ng health niya, dumating sa point na mamamatay na si Bishop Matthew, no, or Archbishop Matthew. Meron akong mga nakikitang chismis dito sa kwento na to. Hindi ko, hindi ko makita yung mga detalye, no. Ch- Take this as chismis, no. Asterisk natin to. May mga kwento kasi na nung namatay daw si Bishop Matthew, meron daw siyang gustong sabihin sa mga madre. Ngayon, nung sasabihin niya na, biglang nag-butt in itong si Mother Mariam. Bigla siyang sumabat at hindi na natin malalaman kung ano pa yan. Ngayon may mga nakikita ko conspiracy theory na baka is, may kinalaman si Mother Mariam sa pagkamatay ni Bishop Matthew. Of course, sabi ko sa inyo, asterisk itong parte na to ng video natin at chismis lang. Wala akong nakita mga pruweba dito. O, anyway, namatay na si Bishop Matthew. Si Mother Mariam na ang namuno sa kumbento. Dito na mag-uumpisa yung totoong kwento ni Mother Mariam. Tignan natin yan. So ito na yung mga krimen niya, ha.
Naikwento ko sa inyo kanina na yung modus operandi niya eh pinipilit niyang pumirma yung mga mayayaman na kababaihan na ibigay yung mga properties sa monastery. Yun yung kakalkalin natin ngayon. Matapos mamatay si Archbishop Matthew, dito nag-uumpisa na masilip itong mga bagay na to. Ngayon, ito yung detalyeng hindi ko mahanap ha. Hindi ko alam kung nangyayari na ba to before pa mamatay si Archbishop Matthew o nangyari lang after mamatay si Archbishop Matthew. Anyway, ganito na silip yan. Isang araw, merong isang batang babae pa, no? Hindi naman batang bata, pero young adult ba, na nagko-complain. Ang sabi niya, yung nanay ko po, nakita ko yung will niya, na bago lahat yung pagmamayari niya, nilipat kay Mother Mariam. Nagtataka siya, bakit? Sino ba tong Mother Mariam na to? Bakit lahat ng ari-arian namin nasa kanya na? Sinabi niya ha, imposible yun. Bakit ipamimigay? At posible lang tong mangyari kung pinilit yung nanay niya. Nagtatanong-tanong siya. Pinipilit niya malaman. Ang ending ng kwento na to is walang im- investigasyong nangyari. Pero, sabi nga nila, ripple effect, the butterfly effect, the domino effect. Dahil dyan sa pagtanong niya na yan, mag-uumpisa na rin magtanong ang ibang mga tao. Kasi, noong nineteen forty-nine, na-involved na yung F B I. Sabi nila, meron daw isang eighteen-year-old na Greek woman na manggagaling pa mula Ohio, U S A, ang layo ng tinalon ha, na bigla daw nawawala. Nasa U S A tayo ngayon. Ngayon, yung tatay niya, nitong babaeng nawawala, kinontak na nga itong F B I. So, sinearch nila ng sinearch, inalam nila anong nangyari dito sa babaeng to. Yung mga detalye ngayon, inisa-isa sila hanggang sa mapunta sila dito kay Mother Mariam. Sinabi rin kasi nung tatay, nung na-connect the dots na nila, ay, meron ngang Mariam yung pangalan. Alam nyo po, binisita kami niyan dito sa U S. Ang layo ng narating ni Mother Mariam ha. Ang sabi, kinokolekta daw yung property na iniwan para dun sa monastery. Eto na, gabi noong December four, nineteen fifty, a year after, no, ang dami na rin nangyari. May halos daan. Ang dami ha, nakapulisan yung sumugod doon sa monasteryo. Ang sabi nila, no, na may charges daw ang monasteryo ng illegal export ng olive oil at illegal import ng gulong. Nagtaka rin ako, hala, anong ginagawa ng mga madre sa gulong? Pero nung nandun sila, nakita rin nila, no, na ang dami yung mga biktima ni Mariam na nandun pa, na nasilip nila Nang buhay! At hindi lang basta-basta buhay, nakita nila yung mga pinagagawang kalokohan ni Mother Mariam at nung ibang mga madre dito sa mga tao na to. Yung mga biktima, nagsusumbong talaga sila, nag-iiyakan sila. Sabi nila, pinagtotorture po kami, ginugutom po kami dito, bina-blackmail kami, at nakikita nyo po, kinukulong kami. Ngayon, buti na lang nagpunta sila doon kasi at the time, merong thirty-seven ang naligtas nila doon sa property. Na mga bata ha, at isang dosena ng mga halos hubo na kababaihan na nakalak or may sakit na or gutom na gutom. May sakit kasi tandaan po natin na treatment center po ito for tuberculosis. So halo-halo na yung mga tao doon. May mga niloloko, may mga merong sakit, may mga bata. Ang daming kalokohan nitong si Mother Mariam. Okay, ngayon, nakita na, no? May, kumbaga may apoy na at nakita na yung usok. Mag-uumpisa yung trial ni Mother Mariam. Very interesting sa akin to kasi iniisip ko paano, paano niya dedepensahan to mga to. Anyway, simulat sapul, alam nyo, nahirapan sila na i-prosecute si Mother Mariam kasi totoo naman, no, na voluntary yung pagpasok ng mga biktima sa monasteryo. Pero mabuti na lang kasi habang lumalaki yung kwento, ang daming nare-reach na mga tao, lalong nagkakaroon ng lakas ng loob yung ibang mga biktima, yung ibang mga weakness, para magsalita. Kasi dumadami na sila eh. Ibig sabihin, ang dami na ng mga ebidensya na naipatong-patong para makulong itong si Mother Mariam. Sabi ko sa inyo kanina, di ba? Malaki yung papel nitong pagdadoubt ng mga tao kung ginawa niya talaga itong mga krimen na to. Isa yon sa added layer ng kwento. Kasi nagkaroon ng conflict eh. And to be honest, marami sa mga kaso yung hindi na napatunayan kasi nangamatay na nga talaga. Pero what I can assure you is marami sa mga kaso is napatunayan na guilty talaga siya. Sinasabi nila, no, na yung mga naniwala, eh parang kulto na yung ginagamit nilang term. Kulto. Ito yung mga tao na napatunayang pinatay or tinorture ni Mother Mariam. Ilan sa mga biktima nila, no, is sila Mister and Missus Baka. May mga lalaki rin pala. Mister and Missus Panagiot Polo, Miss Michal Laco. Sila yung ilan sa mga hiningan ng pera, tinorture, pinatay. Iba-iba yung kwento nila eh. Iba-iba yung sinasabi nila kung paano sila napasok doon. Alam nyo ha, habang binabasa ko to, very similar yung kwento. Parang Pogo, di ba? Parang Pogo na tinotorture din. Very similar. Different setting. Pero very similar yung kwento.
Anyway, ang isa sa mga pinaka nakakagulat na magpapatunay ng mga kademonyohan nitong si Mother Mariam ay yung kapwa niya mga madre. Tumindig din sila para patunayan yung mga kalokohan niya. May mga madre na nagngangalang sina Sister Maria na isa sa mga founding nuns at si Sister Theodote. Sana tama pagkakabanggit ko, no? Ang sabi ni Sister Theodote, pinagbububugbog daw sila nitong si Mother Mariam kapag hindi siya sinusunod or pag may mga ginagawa silang hindi ayon sa mga kagustuhan ni Mother Mariam. Ang malala pa dito is kapwa niya mga madre yung inuutusan niya mambugbog. I'm assuming na kinukwento niya ito, no, at sinasabi niya na may kinalaman pa rin, no, sa paniniwala yung dahilan kaya napapapayag niyang gawin ito ng ibang mga madre. Isa sa mga sinasabi niyang term ay penance daw ito. Alam niyo ha, si Sister Maria, ayon sa kwento ni Sister Theodote, ay isa sa mga namatay dahil dito. Demonyo. Demonyo talaga. Demonyo talaga. Sa totoo lang. Ito na yung tanong ko kanina, yung depensa. Dahil curious ako eh. Alam niyo, sabi ni Mother Mariam ha, dinideny niya lahat ng kaso sa kanya. Ang sabi niya ha, ito ha, satanic fictions ang mga ito, gawa-gawa ng satanismo. At nung tinanggap niya yung hatol niya, eh nagdadasal pa siya ng tinatawag na prayer of vengeance. Alam mo, ito rin tanong ko pag kay Apostol Apollo Quiboloy eh. Curious ako, naniniwala ba talaga sila na, na Diyos sila, na para sa Diyos yung ginagawa nila? Diyan ako curious. Ano kaya yung tumatakbo sa isip nila? No? Anyway, sa awa ng Panginoon, no, ang ending is nakulong din naman siya ng napakaraming mga taon. Ito yung mga sinabi nilang napatay niya ha. Nagkaroon daw ng twenty-seven murders at one hundred fifty negligent homicides sa lahat ng kaso niya. Negligent homicide, ibig sabihin, kumbaga parang hindi na, hindi inisikaso kasi nga di ba ano to eh, tuberculosis treatment to eh. So parang wala siyang pakialam dito sa mga may tuberculosis. So parang gano'n, hinayaang mamatay. Ayun, yun yun yun, hinayaang mamatay. Parang gano'n, kung naiintindihan niyo ako. Paano namatay itong si Mother Mariam? Nakakulong siya sa Averof Prison nung namatay siya. Medyo matanda na rin kasi siya. This was on November twenty-three, nineteen fifty-four sa edad na seventy-one. So around three, four years din siyang nakulong. Hindi enough sa totoo lang para sa dami ng krimen na ginawa niya. Pero hopefully, no, eh, nakakulong na siya sa impyerno sa lahat ng mga pinaggagawa niya. Dito lang ako na, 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 na-disappoint kasi nung namatay siya, nilibing pa rin siya sa kumbento at sa tabi pa ni Bishop Matthew. Ano ngayon yung nangyari after nito? This is the scary part kasi Marami pa rin talagang deboto itong si Mother Mariam at naniniwala na isa siyang santo, ganun. In fact, pagkakulong sa kanya, sinasabi na sa dami ng mga followers niya, umaabot daw ng five hundred yung followers niya, no? Nagpo-protesta. And to keep things short, sinasabi nila na political daw to in relation doon sa religious group nila, no? Baka sinisiraan siya, ganun mga bagay. Yun yung sinasabi nila. Sa ngayon, isa si Mother Mariam sa mga pinakasikat at pinakakinatatakutan na serial killer of all time. The most evil nga daw eh, ayon pa sa iba. Alam nyo ba ha, sobrang sikat niya, I recently just learned about her, tas ni-research ko talaga siya. Napanood ko siyang nabanggit sa T V series na Grotesquerie, kung saan isa sa mga bida doon ay isang madre, no? At ang favorite niyang serial killer ay si Mother Mariam. Ito yung question of the day natin, ha? Tatapusin natin yung kwento natin ngayon. Medyo controversial yung tanong ko. So sana wag niyo masamain. Pero napaisip lang din ako kasi alam natin yung ginagawa ni Apostol Quiboloy for our one thousand GCash giveaway. Sa tingin nyo ba, maraming mga tao ang may mga kapangyarihan sa loob ng simbahan ang ginagamit ang kapangyarihang ito para mang-abuso ng tao, kagaya nila Apostol Apollo Quiboloy at ni Mother Mariam? I-comment nyo sa ilalim. Uh, huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. At follow na po kayo sa aking Instagram. Madalas po ako mag-post dyan. Tag nyo lang po ako sa mga panonood nyo ng ating kwento or message nyo ako. Kung may mga suggestions kayong mga kwento, binabasa ko po lahat yan. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.